Hello, good morning ulit sa inyo sa mga katatang dyan, sa mga kananang. Hello, magandang araw sa inyo. Ah, ngayon ay magpuputol ako ng niyog. Itakin ko lang kasi ganito yon. Bumili ako ng niyog, sabi ay mababa pa lang daw siya ay nabunga. Tapos mga dalawang taon ay sigurado daw na nabunga na siya. Eh ngayon, bakit mm, halos limang taon na ako naghintay ay hindi man lang nabunga. Tapos sobrang taas na niya. Ay naku. Tapos ang bunga pa niya ay padalawa-dalawa. Ay di, ayan. Kaya nag-decide na lang ako na putulin na lang siya at palitan ng panibago. Yun talagang nakikita ko talaga na mula doon sa puno talaga yung binili ko, yung mababa siya ay nabunga na talaga. Yun. Kaya ngayon, samahan niyo ako, puputulin natin yung nyug. At mga iitakin ko lang kasi iitakin ko. Uh, wala tayong ano yun, chainsaw baga yun, pamputol talaga ng mga puno. Kaya iitakin na lang natin at samahan niyo ako na kung ilang oras ko ito mapuputol. <laughs> Maganda kasi itanim niyo, ipalit na itanim ay yung mababa pa lang ay nabunga na para at least ano, madali natin kuhain yung bunga at madali natin pag ibenta. O yung kahit mataas siya, pero ganito naman karami ang bunga, oh. Diba? Ang gandang tingnan. Sa ganito hindi ka nalugi. Kaya masarap ipalit yung ganito kadami magbunga. Ayan guys, thank you. Samahan niyo ako. Ito baga yung nyug na ano, nabili ko na sabi ay mababa daw ay nabunga na. Ay ngayon ay sobrang taas na. Ay sus. Kaya puputulin na lang natin. Tapos ang bunga pa ay halos dala-dalawa lang, isa, isa, dalawa, ganyan lang ang bunga. Di ba nakakaano, wala ka man lang maibenta. Kaya atin puputulin na. Meron naman na akong mga palit na tanim na bago. Ayan. Ito yung sigurado ay mababa ay nabunga pa. Kaya okay na, putulin na natin, putulin na lang natin yun. At least medyo ano pa siya, medyo malambot-lambot pa yung kanyang puno kasi pag tumagal pa ito at tumanda na ay medyo matigas-tigas na, kailangan talaga yung lagari o yung chainsaw ang gamitin. Pag ganito kasi ay medyo bata pa siya, kaya madali-daling putulin.
In ten minutes, halos kalahati na yung ating nataga. O, ayan o. Halos kalahati na yung ating nataga in ten minutes lang. Kasi pag ganito kasi, bata pa siya ay medyo malambot-lambot pa siya. Kasi pag tumigas na yan at mga umabot na ng sampung taon, limang, uh, twenty taon, ay napakakunat na niya, napakatigas. Kailangan na niya yan ng panglagari dyan ay chinso. Kaya pahinga muna tayo. Ang isa pang dahilan kaya gusto ko siyang putulin ay dito kasi ako magtatanim ng mga gulay. Pangit kasi yung gulay pag nakakanlungan ng mga niyog. Kailangan kasi hawan yung iyong pagtataniman para gumanda yung iyong tanim. Kailangan kasi talaga niya yung naiinitan.
Ayan, ituloy na natin yung pagtaga at mga ilang taga lang naman ito at ito yung malapit ng tumumba. Dito natin tatagain naman sa likod. Ayan, medyo lumalagitgit na siya. Ibig sabihin malapit na itong matumba.
Oh, ayan po, in twenty minutes lang napatumba na natin yung puno ng niyog. Ayan. Tapos ating kukunin yung pinakaubod niya. Masarap gulayin. Siyempre meron na tayong mga buko din na pang merienda. Ang damot kasing magbunga nito, halos dala-dalawa lang. Okay. Yan, kunin na rin natin yung ubod niya. Sarap itong ubod na gawing lumpia o, o gisahin lang kasama ng sardinas. O pwede rin itong gawing salad. Sarap itong kainin. Mm. Mayam-yam.
Ayan. Kuha na po natin ang kanyang ubod. Ah. Ah. Laki. Daming ano to. Daming gulay. Pagod. Hmm. Whew. Thank you po. Thank you po sa inyong panonood. Oh. Kapagod. Salamat po. Bye-bye.